Mga pamilyang sugatan. Nakatingin ka na ba sa loob ng iyong tahanan at nakaramdam ng bigat sa iyong puso? Naramdaman mo na ba na ang pag-ibig ay humina, ang komunikasyon ay natapos, at ang isang mahalagang bagay ay nawala sa daan? Bueno, alamin ito, gumagawa pa rin ang Diyos ng mga himala sa loob ng mga tahanan. Kahit na tila sira ang lahat, dalubhasa siya sa muling pagtatayo ng mga puso at pagpapanumbalik ng mga pamilya. Nabubuhay tayo sa mahihirap na panahon. Ang mga pag-aasawa ay nasira, ang mga magulang at mga anak ay hindi nagsasalita sa isa't isa, mga pamilya na nahahati sa sakit, pagmamataas, at hindi gumaling na mga sugat. Ngunit ang plano ng Diyos ay palaging pagkakaisa, pagmamahalan, at kapayapaan sa loob ng tahanan. Ipinakikita sa atin ng Bibliya na ang pamilya ang unang ministeryo ng mga tao. Sa Joshua dalawampu't apat, bersikulo labinlima, nakasulat, "Kung tungkol sa akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon." Alam ni Joshua na kung wala ang Diyos sa gitna ng tahanan, lahat ay nawala. At marahil, ngayon, ipinaglalaban mo ang eksaktong iyon para sa presensya ng Diyos sa loob ng iyong tahanan. Sinisikap ng kaaway na nakawin ang pagkakasundo ng pamilya dahil alam niya na ang isang nahating tahanan ay isang mahinang tahanan. Ngunit kapag inaanyayahan natin ang banal na espiritu na manahan sa atin, maging ang pinakamatigas na puso ay nagsisimulang masira. Sa Awit isang daan at dalawamput pito, bersikulo isa, mababasa natin, "Maliban kung itinayo ng Panginoon ang bahay, ang mga nagtatayo nito ay gumagawa ng walang kabuluhan." Maaaring muling itayo ng Diyos ang nasugatan ng sakit at distansya. Ilang pamilya ngayon ang nakatira sa iisang bubong, ngunit hiwalay sa espiritu. Mag-asawang magkatabi sa pagtulog, ngunit halos hindi nagsasalita sa isa't isa. Mga anak, mga magulang na nalulula. Nais ng Diyos na ibalik ang lahat ng ito. Ngunit ang pagpapanumbalik ay nagsisimula sa isang pusong handang magpatawad at magsimulang muli. Marahil ang iyong panalangin ngayon ay, "Panginoon, ayaw kong maging tama. Gusto ko ng kapayapaan." At iyon mismo ang gustong ibigay sa iyo ng Diyos, kapayapaan sa loob ng iyong tahanan. Hindi niya nais na ang iyong tahanan ay maging isang larangan ng digmaan, ngunit isang altar ng pag-ibig, pananampalataya, at pagkakasundo. Walang sugat na napakalaki para sa kapangyarihan ng pag-ibig ng Diyos. Kung saan may alitan, dalhin ang iyong kapayapaan. Kung saan may katahimikan, magdala ng kapatawaran. Kung saan may sakit, magdala ng kagalingan. Kung saan may distansya, magdala ng pagkakasundo. Ibalik ang mga relasyon, baguhin ang mga puso, at gawin ang imposible. Inihahandog ko ang aking pamilya sa iyong mga kamay. Sa pangalan ni Jesus. Amen.